New managing moderation can support your channel in even more ways. Introducing managing moderators, these users have the same capabilities as standard moderators, but in addition, they can manage blog words and chat models in live. Oh, okay. Ano yan? Moder. Ma Modi! Hi, Sis Modi! Good morning! Good morning! Salamat sa iyong pa-first dyan. Teka muna. Dukdukon sana ako ni. Kasi late na ako. Na forty-five na. forty-five na, I need to go. seven forty-five na guys. I need to go. <laughs> Late na ako.
Kalimutan. Late na ako. Good morning ba dyan? Oo. Breakfast ako. Apple, lettuce and egg. Really? Apple, lettuce and egg for breakfast? It's kind of lunch for me. Alright, it's seven forty-six na here. And it's time for me to go. Alright, Daddy. Bye, Daddy. Bye. <coughs> Need to go now. Uy, water bottle. Nakalimutan. Yan, water bottle. Kalimutan ko pang mag-perfume. Ayan, eh, jacket. Ang bagal ko ngayon. <laughs> Yun na. Ano oras dyan? Um, seven forty-seven na. Ang pasok ko ay eight o'clock. <laughs> Gutom ako. Wala pa akong kinakain. Wala pa akong iniinom. Oops. Yeah, nandiyan ang susi. Ah, ouch. Ang sakit ng ano ko, animal. What? Bye-bye. Love you. Have a shower. Okay? No gadget. For shower first. Love you too. Bye. <laughs> Anong oras dyan? Anong oras? Oras dito ay seven forty-eight na. Ano meron? Ano nangyari dito sa... Saan to galing? Why I've got this thing on? Maria? Don't know what happened here.
Hindi pa pala masyadong malamig. Kalimutan ko pa naman na mag-big jacket ako. Handa ako ng big jacket. eleven forty-eight A M dito. Ah, mas ano ka pala dyan. Medyo lunchtime na pala yung sayo. Yung kain. Gutom na ako. Let me have a drink kasi parang ano yung tiyan ko. Ito yung breakfast ko. Ito yung breakfast ko. Breakfast ko malamig. Ah, sa Dubai. Ano ba dito? seven? Oh, eight. Let's say eight na kasi mag-eight na. eight, nine, ten, eleven. three hours. three hours pala ang ano natin. Hey, nasaan yung ano ko? Gloves. Oh. Tingnan mo sa kakamadali ba? Malamig kasi yung steering wheels kaya <laughs> kailangan tayong mag-gloves. Okay. Hindi ko pa nakalimutan ko tuloy palinisin tong palinisan tong sasakyan kahapon. Bukas na lang, bukas. Or mamaya. five to six minutes lang naman drive ko dito. Kasi pabilisan dito ako dadaan sa kabila eh. Dito ako sa dadaan sa mga walang traffic lights. Ayaw ko sa may traffic lights kasi ang bagal. Ang daming magko-crossing. <laughs> Kaya dito ako diretso. Tapos Sunday ngayon. At saka ako ang may-ari ng daan. <laughs> Ako ang may-ari ng daan. Pag Sunday at saka maaga. Morning. Solo ko ang daan. <clears throat> Hindi ko na solo. May nauna sa akin dito. May, may van. Ang bagal naman. Saan kaya to pupunta tong mama na to? Don't tell me you're going to... Uh, I should go inside. Ang bagal naman ito. Anyway, plenty of time pa. Gutom. Uy, sisikoy! <laughs> Sana all may-ari ng daan. <laughs> Kaya nga, hindi na ako ang may-ari ng daan. Mayroon ng isa o dalawa na kami. Ang bagal pa naman niya. Sisi Koy, good morning Sisi Koy. Aw, ano ba? Good evening na pala sa'yo. Ting katulog na sa imo, sige katulog na dira. May minsan kasi, uh, mostly pag weekend, ako lang mag-iisa dito magda-drive. Ngayon, may sinusundan akong maliit na van ang bagal naman. Liko. Yeah, lumiko siya. Salamat. <laughs> Lumiko siya. Right. Medyo matulis ang daan dito. <laughs> Matulis. Anong matulis? Napaka-sharp ng ano ba, bending niya. Dahan tayo kasi may tao. Baka i-report tayo na nagpatakbo tayo ng malakas. twenty lang dito. Sisi ko, hindi ako makabasa. Antayan mo akong pag madating. Ko'y ganito. Oh. <coughs> Ang pag-ibig sa... Bye-bye! Hindi ko na kaya ang super lamig. Hindi. Andyan na. Nandito na ako sa work. Okay. Napasok na ako. Bye-bye guys. Bye-bye. Sis Moody, bye-bye. Sisi Koy, bye-bye. Sis Moody, bye. Again ako. Papasok na ako. Nandito na ako. Sige. Bye-bye.